Okay guys, rescue mode muna tayo. Dalawang unit yung tingin ko sinangla ng renter. Pucha, Innova tsaka Montero. Sama ko yung dalawang driver ko, ayan. Tang ina, liblib na lugar guys. Walang signal dito, liblib. Ah, sa likod sir yung sasakyan po eh. Ah, po. Ah. Yung Innova lang po nakita namin sir, yung Montero hindi namin makita. Andun po yung sasakyan sa likod sir.
Oh, sa likod pa.
Ah po. Ah, yung sasakyan sir, ma'am na ano, na pula?
Sasakyan.
Yung Innova. Gandang gabi po sa inyo.
Ay, shit.
Pati pa ito.
Yari si
Ayan po yung pati ano, ayan po yung Montero.
Ito, ang dalawa.
Opo.
Ito.
Ah, yung Innova po yung isa.
Ano? Sino may-ari ng bahay nito?
Ninong ko po, si Ninong Pag-ibig.
Nariyan?
Ma'am eh.
Ay, grabe si Pag-iya.
Ano pong ginawa ma'am?
Grabe yun ah.
Sinangla po? Ay, yun lang.
Opo eh. Sir, pwede dito po muna kasi may sakit po si Ninong.
Opo.
Nasaan ang kuwan?
Baka po kasi mabigla.
Oh.
Eh, ano ba yan?
Bakit ano yan? Bininta sa inyo?
Sinangla po.
Wala po kasi, sir.
Sino nagsangla?
Kuya, pwede.
Hindi, ba't nyo po kinuha ma'am? August 7 po yung umpisa sir nung isa.
Hindi, ano nga po muna.
Oh, ito.
Itong, kasi para makausap din ito.
Okay, magandang gabi po.
Ito ay bakit nandun?
Ah, yan na. Huwag kalaan yung kabiglain na.
Sir.
Eh, may sakit po.
Hindi, eh, alam niyo naman kasi yung papel, di ba?
Oo nga po eh.
Natukso rin tayo eh, dahil mura.
Yan nga rin po sa talaga yung problema eh.
Natukso kayo dyan kasi ang una, chinecheck niya sa LTO ang papel. Dahil alam mo sasakyan yan eh.
Kasi sir, ang parang paliwanag kasi gusto rin kami pakunin, hindi.
Taga po nakapangalan. May contract po kami tsaka mga pictures sir. Ito sir. Pati conversation, kompleto kami.
Kailan pa ito napapunta dito sa inyo?
Kailan ba ito dyan?
Wala pang 2 linggo.
Pwede makontak niyo yung anak niyo.
Pwede.
Dalawang sasakyan na to.
Opo. Ito po sir.
Isa. Sino kanino sinanglayan?
Ito po yung picture sir ng nag-rent.
Di sa anak ko din.
Sa anak niyo rin.
Mm.
Ibig sabihin itong dalawa.
Mm.
Silang kapulong po.
Inyo rin po yung...
Tatawagan.
Ah, ano yan?
Hmm?
Ay sinanglada sa kanya.
Opo, nakasangla.
Hindi niya alam na
Anti-fencing pa po yan sir kung tutuusin.
oo, pwede makulong niya ng anak niyo.
Oo, pwede pa makulong yung anak niyo dyan sir. Kasi,
Kasi may ano daw po yan ng ano ng pulis eh, sabi.
May ano.
Sabi, kumbaga, sabi ko, baka yan ay, putak mo. Baka yan ay, kumbaga, magkaganito, halimbawa. Sabi niya may ano yan sa
Mga
Na magkano po yan?
pulis.
Makamura lang naman yan.
Ay, hindi ko alam.
anong sasakyan ito, Montero?
opo.
Ibig sabihin, dalawang sasakyan lang nilang 200.
Yes po.
Hindi po yan po.
Ay ito, kanino?
Yun po sa ano ko.
Naku, yun lang.
Nako. Yan o.
Hinang hiram lang naman, hindi naman
Opo.
Hindi na, hindi na.
sangla.
Eh, pull out na lang siguro.
Hindi
Ah, pull out na lang po.
Yun na lang ang ano.
Nila.
Opo, anti-fencing po talaga yun. Dapat po pag may sasangla po sa inyo.
Oh, pwede kayong kasuhan yan.
Opo.
Kasi, ano yun.
Dapat po check nyo yung papeles, pinapa-verify nyo sa HPG tsaka sa ano.
Kayo ang nagbi po.
tira lang.
Ha?
Diyan lang ang hiram.
Kayo ang nasangla nito.
Ah, okay.
Diyan lang ang hiram.
Magkano sangla sa inyo?
180.
180.
200 na ate ah.
200 na daw.
Ate, ari ay para sa inyo na rin.
Ang problema,
Hindi na yan ninyo, ano,
Opo.
Pwede po namin pakita sa inyo yung conversation namin.
Ah, kahit hindi na po ma'am, out naman na po ako doon eh.
para saan po yun, conversation, halimbawa?
Opo.
Kasi katunayan po na isinangla sa amin.
ay mas lalo makakano kayo
Opo, lalo kayong maipit doon ma'am.
Mas lalo,
dyan.
Hindi na nga, nang hiram lang.
Opo.
pagka sinangla nga at tumanggap ka nga ng sangla, mas lalo kang
Mas lalo kayong maiipit dyan.
Anti-fencing po yan ma'am eh.
maiipit kasi tumanggap ka ng sangla doon sa isang tao na hindi naman kanya yan.
Opo. Opo.
Oo, hindi naman kanyang sariling sasakyan.
Kumbaga parang ipagpalagay mo, palalimin natin, bumili ka ng isang nakaw.
Opo, nandun na po
Opo, parang ganun po.
Oh, yun.
tayo. Eh, ang sir kasi, hindi naman po yun sa amin.
Ngayon, ang magiging problema, hindi, ang problema ay,
If ever lang po na may ipit kami,
Mon. Check, inikutan mo na? Inikutan mo na yan? Video mo rin ah.
Yung RFID wala.
Itanong mo saan. Check kung ano. Kung may... Ayun guys, okay na. Pauwi na tayo. Diretso tayo ng Dasma. Police Station ng Dasmariñas, Cavite. Maraming salamat sa mga pulis ng maayos naman yung pagresponde nila. Inasikaso nila mabuti yung nangyari.
Kasi tayo, boss?
Oo.
Ay, magpabayad.
Wala akong internet dito.
Oh. Na lang kita, Koji. Sige. Ayun. Uwi na kami. Diretso na muna kami ng Dasma. Ilisan muna namin sa sakyan.